Okay. Hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys ay iniba ko pa yung ano nito, hugis. So ayan po yung kanyang pakpak niya guys. So ayan no. Iniba ko yung hugis. Ayan. Tapos ito yung ano, nilagyan ko pa siya ng ano ng ano ng sinulid, dinagdagan ko pa siya ng marami. Ayan no. So natapos na po natin gawin ito ngayon. So ayan po. Iniba ko yung hugis. Oh, ito. Yan guys, so. So may papakita pala ako sa inyo na ginawa ko pa. Yung apat, yung parang si, para sila, ano yung parang ano sila, uh, Spider-Man. Ito. So ayan guys, so lima na yung nagawa natin. Ayan guys, so lima na. Ito yung ano rin, yung ibang hugis din eh. Ayan o, ibang hugis. Pati ito yung isa niya guys, oh. Ayan. Ito pa. Tsaka meron pang iba. Lang, ito pa oh. Iba rin yung hugis. Pareho na sila, ano na. Plastic na sila lahat guys. Ayan, so lima na. Yan po guys, bye, yun lang.